Hi guys, hello. Ngayon gagawa ako ng ginataan na pirit isda. Ayan ang mga ingredients. Ayan. Lagyan ko ng tanglad guys para hindi siya malangsa, ganon. Siling mahaba, ayan, sibuyas, luya, ayan. Lasuna, ayan, linagyan ko din yan ng lasuna. Paminta na durog. Gusto ko yung maraming paminta guys. Dinamihan ko na ng paminta. Ayan. Tsaka bitchin. Siyempre yung gamit natin, pampalasa. Bitchin. Ayan, asin. Huwag kakalimutan ng asin, yun ang pinakamasarap na ano. <laughs> Hindi pwede makalimutan sa mga lahat ng niluluto. Ayan. Katapos niyan, ayan, lagay ko na lahat ng mga ingredients. Ayan. Lagay na natin yung ginataan. Itong gata pala. Itong gata. Wow. O, di ba sarap tingnan? Ayan. Ayan, guys. Iluto na natin. Yan o, kumulo na. Takpan muli natin at medyo paanuhin muna natin ng, ayan, pakuluan muna natin hanggang sa kunti na yung sabaw. Ayan, kunti na yung sabaw. O, diba? Ang sarap tingnan. Ayan na. O, diba? Thank you guys for watching. That's all.